Magpalit tayo ng brake fluid ng Benelli five oh two. Ganito lang kasimple yan. Simutin ang nasa brake master at syempre linisin na rin ng bahagya para mas maganda ang bigayan. Syempre, naka-big bike yan eh. <laughs> Dalawang taon na ba ang iyong motorsiklo o di kaya naman ay thirty thousand kilometer ang iyong brake fluid ay palitan mo na. Gamit natin dito Extreme one point four. Ginagamitan din pala natin ito ng vacuum para sure ball lang tayo na walang bubbles na makapenetrate sa kanyang brake master. Bukod kasi sa tatagal na ang trabaho, mas magastos din ito sa fluid. At make sure din na tatanggalin nyo yung mga naiwang residue. Iba yung natanggal dito ah. Huwag din kalimutan na linisin ang brake caliper. At kung ano ang procedure na ginawa nyo sa una nyong kinalikot, syempre same procedure lang din tayo dito sa pangalawa nating kinalikot. Gamit tayo ng vacuum para talaga mahigop natin ang mga nakalusot na bubbles dito sa kanyang braking system. Sa ganitong paraan kasi, maiiwasan nyong pumuti ang inyong paningin o di kaya naman biglang magbukas ang pinto ni San Pedro. Kumbaga, pag nag-sudden stop, full stop ka talaga dito.
Stop, stop, stop! Stop, stop! Stop!
At syempre, konting buga-buga para alam mo na. Google Map na lang, Kalikutista Laboratory, Trece Martires. Alright ba tayo dyan? Alright.